Sarap pa. Talaga. Ayan, nakakakuha. I-ano ko na par. Ano?
Ano?
I-auto ko no.
Ay, ikaw. Nasa sa'yo yun.
Para hindi na ako magpindot-pindot. Hello? Saan yung cup mo? Oh.
Panlaban mo na yan. Mas masarap yan kaysa doon sa ano ni ano.
Oh?
Mas masarap yan doon sa sinasabi mo na kasama mo.
Ilalaban ko yan pag inano ako dun sa taas. Ang tamis sa spray, ang tamis sa ano? Sa may gatas. Ay, walang ano. Wala akong matitikmang pait. Lumalaban na, lumalaban na. Na. Sumabay ko pa. Ikaw na lang magbigay mamaya.
Ikaw na.
No? Tatanungin ka niya.
Nang?
Tatanungin ka kung ano yung mga natutunan ko. <laughs> May natutunan na ba yung bata ko? Sasabihin niya sa'yo. Mahilig din magtanong-tanong yan. Barkada ni Mushin niya. Tropa niya.